Rin, ano lang, patubig kami sa mga ganyan, water pump. Kaya sa second crop, namumuhunan kami ng malaki-laki kasi bumibili kami ng krudo. Nangungutang kami ng porsyentuhan, pambili ng abono, ganun. Saka magagamit sa bukid. 5%, within 4 months, mag-aani ka, bibigay mo yung interest at saka yung pera na hiniram. Pero pagka mahina ang ani, halimbawa may diferensya yung palay, ano, dahil makikiusap ang mga magsasaka na kung pwede yung interest lang ibibigay. Eh, nung nagkaroon ng corporate farming, medyo guminhawa ng konti kasi hindi na kami mangungutang ng pera na pambili ng abono kasi na mayroon ngayong programa nila na ipapahiram ng zero interest na ano lang ang buhay namin, hindi kagaya ngayon na mayroon na nga sumusuporta, tumutulong sa mga farmers. Kasi ang dami na namang dumaan na gobernador, wala rin, hindi rin pinapansin yung mga magsasaka. Mga programa niyang natikman namin ng mga magsasaka rito. Maganda, magpapasalamat ako ng higit-higit pa. Mas maganda ngayon nga kasi tinuturuan kami kung paano pag-apply ng abono, ganun. Kung ilang days bago mo applyan. Wala namang ibang programa na nakapagprograma ng corporate farming kundi si Gobernador Ramon Monmon Guico.